Pangarap nyo rin bang makapunta dito sa Hokkaido, Japan? Ito nga pala yung pinaka-north na part ng Japan and sobrang swerte ko na nandito ako ngayon. Sobrang excited na nga akong ipakita sa inyo yung mga lugar na pupuntahan natin dito. First day pa nga lang, ang dami ko na ring realizations. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Dito nga pala mag-uumpisa yung adventure natin sa Haneda Airport. Actually, first time ko lang na makakasakay ng eroplano dito sa terminal na to. Kasi usually sa Narita ako sumasakay. Mas mura kasi yung mga flight dun eh. Napaka high-tech nga dito kasi meron na rin silang automatic machine na kukuha ng mga luggage nyo. J A L nga pala yung sasakyan ko na isa ring first time. Alam nyo ba, nasagot ng isang Filipina follower lahat ng travel ko papuntang Hokkaido? Gusto niya kasing magkaroon ng kasama habang nagta-travel siya doon kasi kapag mag-isa nga naman tapos wala kang alam sa language, medyo mahirap, 'di ba? At isa pa, yung pupuntahan naming lugar is hindi siya yung maturistang part ng Hokkaido. Karamihan ng mga turista sa part na to ng Hokkaido is yung mga galing lang din sa Japan. Mostly Japanese tourists. Sobrang high-tech na nga ng J A L, pati yung safety features nila pinapanood na lang. Lagi ko itong nakikita sa mga video pero na ngayong na-experience ko siya ng personal, nakakatuwa talaga silang panoorin. And ngayon nga, mag-story time tayo habang nasa impapawid. Alam nyo ba na never kong na-imagine na makakapag-travel ako dito sa Japan? And hindi lang yung simpleng travel ha, yung napakalalayo at kung saan-saan. In the span of three years, parang napakarami ko nang napuntahang lugar dito sa Japan. May mga nagsasabi nga sa aking permanent na, bakit ikaw parang saglit ka pa lang dito pero napakarami mo nang napuntahan. Siguro sobrang swerte ko lang sa mga taong nakilala ko along the way. Alam niyo yung feeling ng parang nahanap mo na yung lugar na nagbibigay sa'yo ng tamang halaga, yung may mga taong na-appreciate ka, at higit sa lahat yung lugar na parang kung saan mo nakita yung purpose mo sa buhay. Kaya sobrang laking pasasalamat ko rin sa mga J Pips kasi kung wala kayo, wala ko dito sa posisyon kung nasaan ako ngayon.
We will arrive at gate number three.
Kasi without J P in Japan, grabe, siguro nasa kangkungan ako ngayon.
Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign goes off.
Kaya sa'yo na nanonood nito, sobrang salamat. Arigatou gozaimasu. And ayan, nandito na tayo, tama na yung drama. Nandito nga tayo ngayon sa Memambetsu Airport and ito na nga yung sundo natin. Napakabait niya ni Kuya and in-explain niya sa amin lahat ng nadadaanan and nag-stop nga siya dito para makakuha kami ng picture. And grabe, since probinsyang probinsya nga to, na kinailangan pa namin bumili ng pagkain sa convenience store bago kami mag-check-in kasi nga sarado na yung mga tindahan, alas kwatro pa lang ng hapon. And ito na nga yung kwarto ko, ah, isa siyang traditional Japanese hotel na merong tatami floor and merong futon. And napakaganda rin ng view ng hotel ko na to. And sobrang tahimik ngayon, nagre-record ako, sobrang tahimik kaya nasisenti talaga ako eh. And kinain ko na nga rin tong onigiri ko. Hokkaido salmon nga pala to. And ayan na nga, may pa-video pa habang kumakain. Tamang nguya lang tayo and tamang tingin sa napakagandang view. Kinahapunan guys, nag-decide akong maglakad-lakad para nga rin makita ko yung sunset kasi sobrang sikat daw ng sunset view dito sa lake na to. Kaso di ko napansin yung sunset pala ngayon, naabot pa ng six forty-five p m. Niyaya kasi ako ng follower ko na kumain ng dinner doon sa hotel niya since doon nga is merong restaurant. Actually, ilang minuto lang naman yung biyahe papunta doon. Kaso nga yung mga buses dito, Kada thirty minutes umaalis. So kailangan kong mag-antay ng thirty minutes kasi naiwan na ako nung bus na dumaan. Habang naghihintay nga ako ng bus is nagmuni-muni na rin ako dito. Sobrang ganda kasi ng view, tignan nyo. May mga nagka-camp nga din dito. Tapos ayun, no, napakaraming mga ibon at iba't iba pang klaseng animal ang makikita nyo dito. Ito nga yung itsura ng train nila, dalawa lang yung bagon. And ito na nga, magsa-sunset na. Hindi pa siya pinaka-sunset pero grabe, napakaganda na ng view. Ang naalala ko dito is yung lake sa Sagada. Kung nakapunta na kayo doon. And ayun, nakakita ko ng pelican. Nakakatuwa din talagang makakita ng mga animal na nasa wild and wala sa zoo. And ayun na nga, ang ganda kasi nung ano, nung silaw nung araw. Kaya tamang selfie tayo dyan habang nakikinig kay Arthur Nery. Since parating na yung bus natin, magpaalam na tayo dito sa lake. Galing nga sa stop na to is ten minutes lang yung biyahe ko and kailangan kong maglakad ng eleven minutes. Dito lang ako inabutan ng sunset malapit sa hotel ng follower ko. Grabe, napakasosyal ng hotel na to. Tignan nyo naman yung interior niyan, J P, sobrang ganda. And dito nga tayo kakain ng dinner sa Kota. Grabe, ang sasarap ng pagkain dito and buffet style pa. Syempre hindi na tayo magpapahuli. Inuna na natin yung Wagyu, yan yung pinakamahal eh. Tapos naglagay ako ng potato, meatballs, basta kung ano-ano yung nakita nyo, may parang pako, merong mga sashimi, meron ding shell na to, may parang yan, ewan ko, parang kaldereta, merong squid siomai, at napakaraming sashimi. Grabe, sobrang sarap. Ito na nga yung na-check out ko, J Pips, oh. Siyempre after nyan, dessert time. Flex ko lang, napakaraming dessert. After nga kumain is tinignan ko tong mga amenities ng hotel nila. Grabe, sobrang ganda. May libre pang kape and drinks. And ayun, tumawag na rin kami ng taxi para makabalik na nga ako sa hotel ko. And ito na nga yung end ng day one natin. See you nara!